Isa sa pinakamagandang pasyalan na mura lang. Magbabayad ka lang ng entrance fee na thirty pesos or kung kakain ka naman sa kanilang restaurant, free na yung entrance fee, ay ang pagpunta sa Mangantila or Mangantila Restaurant dito sa Baras, Rizal. Sobrang lapit lang pala talaga niya sa Teresa kasi dito kami nakatira.
Ayan yata yun yung
Dati pa man, lagi itong dumadaan sa feeds ko, yung Mangantila Restaurant, lagi ko siya nakikita, pinopost ng ibang tao, pero hindi ko siya pinapansin. Ewan ko ba, hanggang sa nakapunta nga ako dito last year. Parang sinabi sa akin to ng isa kong classmate kasi nga sabi ko, lo, bakit sila taga malayo nakapunta doon, eh ako taga malapit hindi ako nakakapunta.
Open, open window na yun.
So ayun, trinay namin pumunta at napakaganda
Open window.
Ano yung white sand, Daddy?
naman talaga, grabe. Ito nga talaga ang Nami Island kung tawagin. So ito nga pala ang kanyang entrance fee ha, thirty pesos po per head. So ayan siya. So pag da-dine in kayo, wala nang entrance fee. Bali, papakita nyo lang yung resibo or meron, parang meron sa inyo ibibigay na papel. Okay, so ayan, papasok na tayo sa mga puno na yan.
Ano, tara na?
Yun ang sasalubong sa inyo, mga naglalakihang puno.
Kala ko magpipicture ka dito.
Tapos pakiramdam mo, tatagos ka sa kabilang dimension.
O kaya tatabi ako.
Pero napakaganda talaga ng ambience dito. So ayan, syempre, tingnan niyo naman, oh, para lang akong pinatong. O, diba? Ako lang yung gumagalaw-galaw. So ito talaga yung pinaka the best experience ko dito. So ayan na nga, tamang-tama nung time na nagpunta kami. Matagal na tong video to guys ha. So walang katao-tao nung time na to. So ayan, solong-solo namin. So habang binabaybay nga namin yung papunta dun sa labasan, parang ang tagal-tagal. So yun nga, parang nga papasok ng ibang dimension. Paboritong puntahan din to ng mga nagbabike, mga nagmomotor, yung mga grupo-grupo, dahil nga napakaganda ng lugar. Tapos itong dinadaanan namin na puro puno, dyan talaga yung pinaka photoshoot area.
Punta na kami dito sa
Kasi ang ganda talaga pag ikaw ay nagpicture-picture or nag-video-video. So ayun nga, nakapasok na kami sa pinakaloob. So ayan siya, napaka-green scenery, nature loving talaga yung lugar. Tapos, ayan nga po yung pinaka-restaurant nila.
Ano to?
Sobrang laki ng lugar, sobrang spacious, sobrang ang daming instagrammable na mga area kung saan pwede ka mag-photoshoot, mag-video-video.
Ano yung mga bakante eh.
So, kung ikaw ay nature lover, tapos gusto mong lumayo sa syudad, nako, isama mo to sa bucket list mo, ang Mangantila Cafe and Restaurant. Tapos, pag yung mga pagkain pa nila dito, madamihan.
Malapit na, malapit na. Malapit na kami sa Earth.
So, mas maganda kung by group kayo kasi sobrang dami talaga ng servings.
Malapit na makalabas dito sa
And also, ito, pauwi na kami, balik, bumalik na kami kasi nga, sumaglit lang talaga kami, as in umikot lang talaga kami for only thirty pesos.
sa portal. Ganda ng, ng ano guys. Saan?
Ayun lang, gusto lang namin huminga sandali. Ang ganda kasi ng greenery scene, ganon.
Ayan na guys. Lapit-lapit na. Lapit na kami makalabas dito sa portal.
Ayun, maganda, maganda yun na ano, no? Yung ano, papunta ron.
Kalagitnaan, papunta na tayo sa
Thank you for watching guys. Follow for more!